Hello, good evening. Uh, magta- magtatagalog po kasi ako ha, para malaman ng lahat. Hindi kasi totally lahat waray nakakaintindi yung iba namin kamag-anak na nasa Maynila. Ako yung patient one two two. Pinangalanan na nila naman ako. At totally naka-broadcast na po kami sa social media. Buong mundo na nakakakilala sa amin. Lahat ng mga taga dito sa Dagami Leyte, kilala na kami. Lahat, lahat kilala na, hindi na, lahat naman siguro nag na-broadcast na po lahat ng pangalan namin. Ang aming concern, bakit nag-leak yung pangalan namin sa Facebook? Di ba supposed to be naka-privacy? Di ba privacy yan? Protocol yan ng privacy. At isa pa, ang dami naming, ang daming pagkukulang na hindi nila masagot-sagot sa amin. Starting nung ikla-clarify po namin na, dumating ako dito sa Maynila, galing ako Hong Kong. March sixteen, five thirty in the morning, dumating ako ng N A I A Terminal one. Walang prot-, walang nag, walang nagsundo sa amin. Umuwi ako sa Maynila, umuwi ako sa bahay, nag-home quarantine ako. Nag fourteen days home quarantine ako. Meron ako certificate galing sa barangay na na-finish kong fourteen days home quarantine. Then nag-proceed ako sa O W A. Sa O W A, nag-in-isolate kami, na-quarantine ulit ako ng O W A sa Hilton Hotel. Doon sa Hilton Hotel, na-swab test ako noong May, May fifteen. Lahat noon nakakulong kami, wala kaming ano. Pero pagdating namin dito, negative kami. Pagdating namin dito, nag-positive kami. Andun na nga eh. Pero i-clarify lang namin. Nung June, May twenty-eight, na-swab test kami. Nung na-swab test kami ng May twenty-eight, June two, June two nag-release yung negative result namin. Nung June two, na-endorse kami sa barangay. Na-endorse kami sa barangay. May post ako regarding that dun sa place na pinaglagyan namin. Okay, finish na. Tini- nagtiis kami kung anong kalagayan namin doon, anong sitwasyon namin doon. Kahit sobrang discrimination ang nararamdaman namin, although hindi na ako magbabanggit kung sino man ang mga nandun, kung anong ginawa ng mga officials, they know kung anong totoo. Pero alam namin sa totoo na namin kung ano ba talagang nangyayari. Pero nagsumusunod kami sa protocol. Ito yung totoong nangyari. Nung June eight, before the last day before ma-finish ang aming ano, ang aming quarantine period, to para matapos namin yung fourteen days quarantine, tumawag kami dito sa health center. Nagtanong kami anong susunod na protocol. Sabi naman nila, Pagkatapos ng fourteen days, pwede na kami umuwi. Pero pag uwi namin sa bahay, before kami umuwi sa bahay, yung isang kapatid ko, nananakit yung tagiliran. Hindi yun COVID. We know naman na ang COVID kung saan nagpupunta. Ang tagiliran siya because ang ventilation ng amon place na nilagyan sa amin doon kasi hindi talaga maayos. Alam ng lahat niyan na hindi maayos yung ventilation namin doon. Ang inaano lang namin, hindi kasi tama eh. Masakit sa dibdib na nagpo-post sila regarding kung ano-ano na hindi naman totoo na sa amin mga O F W, na sa amin napupunta lahat. Starting nang dumating kami dito sa, sa probinsya, naka-quarantine kami. Pero after ng fourteen days quarantine namin, na-endorse kami seven days dito, na-endorse kami sa barangay. After the barangay, yung barangay nagbigay sa amin ng completely fourteen days quarantine health certificate, kaya kami umuwi. Nung March nine, around nine, umuwi kami sa bahay. Pag uwi namin sa bahay, doon lang ako sa bahay. Actually, may nakasalub, may ano ako. Kasi negative naman kami. Yun ang binigay sa amin na negative kami. Kaya wag nyo kaming sisihin na kami nag-ikot-ikot na masyal kung saan-saan dahil hindi nyo alam ang totoo. Nakakapagsalita lang kayo ng ano, pero strongly, malakas kami, walang kahit anong sakit. Ubo, sipon, lagnat, nagtatai, wala. Ang masam, ang masakit sa amin, kung ano, yung dibdib namin, kasi ang iniisip namin, bakit ganun? Supposed to be, i-clarify nyo kung ano ba talagang totoo. Pero hindi eh. Kina-cover up nyo yung mga lapses nyo. It's okay, nandyan na po yan. Pero utang na loob naman. Bigyan nyo naman kami ng concern. Okay, andun na yung nine. Dumating kami sa bahay. Around eight, nine, nine A M. Tapos, two, nagsa- may tumawag sa akin. Sabi, may another protocol daw. Pero nasa bahay na ako noon that time. Hindi ako naglalayas. Sa bahay lang ako nag-stay. Kasi nga, di ba, first time ko umuwi ng bahay, ang anak ko nandoon. So, yun, sa bahay ako, nagkung ano-ano kami, banding kami ng mga anak, ng anak ko, ng mga pamangkin ko. Two, tumawag sa akin, may additional protocol daw, pero nasa bahay na kami. Sabi, meron daw panibagong swab test. Huwag daw kami lalabas ulit ng bahay. Ako, in my side, hindi talaga ako lumabas ng bahay. Sumunod ako dyan sa protocol. Pero regarding sa sister ko, siya kasi, before kami lumabas dun sa quarantine area, dun sa barangay namin, nagtawag kami dito sa healthcare, sabi namin, magpapa-check up yung kapatid ko dahil masakit nga yung tagiliran. Sabi naman nila, may advice yan. Sabi nila, it's okay, Day, kasi wala naman kayong nararamdaman. Kaya huwag niyong ibato sa amin lahat ng sisi. Kami, wala kaming nararamdaman. Siguro oo, sabi nga nila, asymptomatic. Thankful kami, pero ang inaano namin, yung pag-intindi nyo naman, hindi yung mag-iisip kayo sa amin ng kung ano-ano. Yung pamilya namin, doon yung iniwan namin.
Na lang yun. Imbis na makakatulong kayo, wala kayong nagagawa. Regarding that, nag-positive daw kami. On the spot, sinundo kami doon. Wala pang one hour, nag-message, through message. Nag-message na mag-prepare ng gamit, good for fourteen days. So, shock kami. Bakit? Yun, nag-iyakan na lang lahat-lahat. Hindi ko na alam gagawin ko, hindi ko alam ang dadamputin ko, na kung ano man ang maisalpak sa bag ko. Kaya pagdating namin dito, iniisip namin na may magsasa-, may magmamanage sa amin na kayo pumunta sa ganito. Kaso wala eh. Dumating kami dito ng kapatid na kapatid ko, kami pinakauna na dumating dito. Pagdating namin dito, walang nag-assist sa amin. So kanya-kanya kami tago sa lungga. Until tawag kami ng tawag, ano nang ganito, anong gagawin namin dito? Kasi eto na nga, positive, di ba? Bukod doon, na iniisip namin yung iniwan namin na pamilya doon. Kasi mas, mas trauma sa amin eh. Kasi yung pamilya namin doon, may baby ako, ang nanay ko senior citizen, ang pamangkin ko baby, ang anak ko. Yun ang iniisip namin. At saka isa pa, pagdating namin dito, starting nung Friday around nine dumating kami dito, wala kami nadatnan. Tawag kami ng tawag. Ang sabi, nagmi-meeting bukas, bukas, bukas. Until this morning, may pumunta. I know, not this morning. Pagdating namin dito, ang tambak na basura, ang baho, ang langaw, ang lamok. Healthy? Paano magiging healthy kami pag ganyan naman? Tapos yun, nagtawag kami ng tawag, kami na mismo nangungulit kung kani-kanino kasi hindi na namin matiis yung amoy. So thankful, nakuha siya kahapon ng umaga. Kami na nag-finish. Nalinis na namin si Nondrox, kami na mismo naglinis kasi tinanggal lang nila yung basura. Tapos after that, nagtawag ulit kami. Anong gagawin namin next step para gumaling kami dito? Even though mga asymptomatic kami, di ba dapat may medication? Kasi paano kami gagaling kung andyan na nga wala naman nag-iintindi sa amin? Tapos this morning may pumunta. Nurses, ay, o apat ata sila o lima. Yun lang. Eh di ba, may pumunta dito apat o lima. Wala nga silang thirty minutes eh. Siyempre gusto namin ilabas. Ilabas yung concern namin starting ng Friday night. Tapos kahapon lang sino ano, gusto namin ilabas yung concern namin. Some other nurses, nakinig naman. Pero may isang nurse na kausap ng kapatid ko, then lumapit ako. Tapos, di namin alam kung anong reaction niya. Alam mo yung reaction niya? Parang diring-diri sa amin na, sandali, sandali, sandali. Tapos, tumakit siya ng bibig, then tumakbo siya doon dahil nasusuka daw siya. Ano yun?
Even though, ganito daw, hindi kayang P P E, andun na. Self-monitoring ang nangyayari sa amin dito. From the start, self-monitoring. Kanina lang talaga, may dumating na nag-test. Yan na. Tapos ano pa ba? Tapos kanina, meron nag-donate daw ng pagkain sa amin dito. Tapos pagbabawalan nila, komo daw, baka daw may ganito, may ganyan, may ganun, may ganun. Ba't nila pagbabawalan? Hindi nga nila kaya kaming intindihin, ibigay yung mga pangangailangan namin. Kunting donasyon galing sa mga kaibigan namin, pagbabawalan nila. Paano yun? Di ba? Ultimo vitamins, wala silang binibigay sa amin. Paano kami gagaling? Personal equipment, wala. Naghahanap kami ng mask. Kasi, etong mask na ako, bigay pa to ng amo ko, isang box galing Hong Kong. Tinitipid ko. Kung hindi naman kailangan, dito lang sa loob. Para kahit pa paano makakip, kasi wala naman talaga supply. Naiintindihan naman namin na konti yung ano, pero paano naman kami gagaling? Kung ganyan naman ang ginagawa ninyo sa amin. Concern lang namin, hindi nyo nasasagot. Pag magla-live kami, pagbabawalan nyo. Yung kapatid ko, medyo high tone talaga siya. Medyo, kasi nga, kanina may tumawag. Supposed to be siyang kakausap. Kakausapin niya. Pinatayan siya ng cellphone ng isang nurse dyan sa R H U. Paano yun? Di ba dapat kakausapin, pakikinggan kami? Through phone na nga lang ipapalabas yung ano namin, yung hinaing namin, papatayan pa kami ng cellphone. Bakit sasabihin nila? Kasi pangit ang ugali namin. Wala, wala kaming pinakitang pangit. Siguro nagbo-voice out lang kami ng sama ng loob regarding dun sa nangyari. Paano naman hindi kami magbo-voice out ng sama ng loob na hindi naman nila kami na, para kami mga baboy na ikinulong lang sa isang kudal, nasisilipin lang kung kailan nila nagusto. Diba? Tapos ang dami nilang pinopost na kung ano-ano, na kulang sa information. Sasabihin nila, kasalanan namin O F W kasi namasyal kami. Magsasabi na ganito ganun, hindi nyo alam ang totoo. Marami nagsasabi sa amin na ganito ganun daw. Pero hindi nyo alam ang totoo, magtanong kayo. Sumilip naman kayo sa amin, hindi, hindi namin to ginusto. Kung tutuusin, tatlong buwan na ako nakakwarantin. Tatlong araw ko lang nakasama ang anak ko. Tapos ito pang mangyayari, ang barangay namin, paano? Ang anak ko, ang nanay ko, paano ang maintenance? Ang iniisip na lang namin, intindihin nyo naman yung pangangailangan namin. Kasi kung kaya namin, kami na lang ang lalabas eh. Hindi pa nga ako lumalabas ng bahay, sinasabi na namasyal na daw ako eh. Di ba? Hindi ko iniintindi yung mga sinasabi ng tao dahil hindi sila nakakatulong. Ang akin lang, nasaan yung gobyerno ng Dagami? Di ba dapat tulong-tulong para gumaling kami dito? Hindi man namin basta-basta matanggap na nagbigla akong nag-positive. Tapos eto pang mangyayari sa amin, ang daming Di namin alam, basta ang gulo sa isip, pero pipilitin namin tanggapin para naman, para ano ba? Para gumaling? Pero wala kami nararamdaman eh. Ano bang aantayin nyo? Yung meron na nag fifty fifty sa amin dito? Ganun ba? Para, para ma-alert kayo? Para silipin nyo kami dito? Gaano ba kahirap? Ang, yung isa tumayo doon. Al- alam nyo ba ang totoo? Yung facility dito sa amin, nilagyan lang ng ano, ayan o. Doon sa loob, kunwari may plastic silang ginawa. Ano yun, nag-aaksaya lang kayo ng pera? Hinarang-harangan nyo kunwari ng mga plastic? Tapos wala naman palang pakinabang? Di ba? Hindi na kami nagreklamo kasi andito na to eh. Ang alam na lang namin, asikasuhin nyo naman ng nararapat para gumaling. Paano kami gagaling kung ganyan naman lang kung ano? Tapos may mga issue pa kami regarding dyan sa swab test. Hindi namin sinasabi na na-contaminate lang kung ano kasi ang hirap tanggapin. Pero eto na yun eh. Ang inaano lang namin, intindihin nyo naman. Isapuso nyo naman yung mga ginagawa nyo. Ano bang serbisyong meron tayo, Dagami Leyte? Di ba? Ang dami namin tinatawagan na ano, bukas lang kayo ng bukas, oo kayo ng oo, pero walang dumadating. Ang vitamins namin nasaan? Pagkain namin, breakfast dumating ten or eleven A M. Lunch namin dumating two thirty. Ang dinner namin sometimes nasasabay sa lunch. Para nagiging healthy yun. Di ba? Ang lamok, utang na loob, ang lamok, ang daming lamok. Ang langaw, hindi na langaw, bangaw na kasi sobrang laki. Di ba? Paano kami gagaling yan kasi nandyan naman? My God, hindi ko talaga maintindihan kung anong nangyayari sa amin eh. Kami, naglalabas lang kami ng sama ng loob. Kasi paano nyo malalaman ang sama ang nangyayari sa amin kung hindi kami magaganito? Kasi magsasalita kami regarding pag may pumunta dito, magsasabi kami ng concern, ayaw nyo naman makinig. Ano to? Di ba? Ano to? Tapos ganyan kayo ng ganyan, post kayo ng ganito, post kayo ng ganyan. Pero ang totoo, kabaliktaran ang ginagawa nyo.
Ano, naka-live ka ka rin?
Oo, naka-live ako kasi ang hirap kasi intindihin eh. Pero sorry, Tagalog ako kasi para naintindihan ng lahat.
Na yan ha, kung nga taga-Burawi.
Di ba? Bakit yung ibang lugar naman? At saka isa pa, before kami umuwi, pagdating ko ng Maynila, nag-contact na ako dito sa R H U na kung paano ang protocol. Kaya wag niyong sasabihin na hindi kami, minsan hindi kami sumunod ng protocol. Sumunod ako ng protocol from the start. Kayo ang hindi sumusunod ng protocol. L G U, Dagami Leyte, nasaan ang sek- lahat ng sektor?
Di ko mabanggit kasi totally hindi ko naman maintindihan lahat eh. Kasi ang sakit lang sa dibdib, yung nangyari sa amin. Na pati, pati pamilya namin nadamay kasi lumabas na yung link na pangalan namin na Tiberio. Lahat ng Tiberio nadadamay sa nangyari. Di ba bakit ganun? Kahit uncle ko nga eh, na hindi ko pa nakita kung Tiberio mawawalan ng trabaho. Ano yun? Di ba? Tapos magsasabi kayo na masyal kami papuntang Tacloban. Common sense, ang Tacloban naka-lockdown, bago kayo makalabas, kailangan ng mga health, health certificate. Isipin niyo muna yung bago niyo mga sinasabi, bago kayo magano. Pero wala akong pakialam dyan sa mga concern ng mga chismosa lang. Ang iniisip, sinasabi ko lang, nandito na tayo eh. Nasaan na yung mga ano, positive kuno kami. Kami ang pinakaunang positive. Ang hirap tanggapin kasi nag-negative kami. Pero andyan na yan eh. Ang inaano na lang namin, yung pag-asikaso sa amin, paano naman kami gumaling? Actually, wala. Healthy. Thank God. Healthy kami. Wala kami nararamdaman na kahit ano. Kain kami ng kain kasi ang daming nagdo-donate. Pero regarding that food, yung magdo-donate sa amin, magdadala ng pagkain mga friends, sasabihan bawal kasi baka daw may alak. Di ba pwedeng may nag-check naman dun, may checkpoint? Di ba before dumating sa amin, i-check muna. Then after if okay, then papapasukin, di ba? Anong pakinabang ng mga ganyan? Di ba parang hindi namin maintindihan yung... Para lang kami mga baboy na nakakulong. Kung kailan silipin, okay. Kung kailan lagay ng pagkain, okay. Kasi wala naman eh. Ano yun? Self-medication na nga ni, self-monitoring pa. Di ba? Samantalang sa mga post nyo, ang gagaling nyo. Yun naman ang inaano, hindi wag kayo puro post. Siguraduhin nyo, yung post nyo, hindi kami masasaktan. Never kami nag-react. Diyan sa mga lapses nyo, after gumaling lang, kasi eto naman, pag gumaling kami, hindi natin alam. Kasi alam nyo naman kung ano mga kasalanan nyo eh. Ang inaano lang namin, yung ngayon muna intindihin nyo. Kasi once nandagami late mamatayan, di ba lahat naman, hindi lang naman kami. Mag-aantay pa ba tayo na mayroon mag fifty fifty? Mag-aantay pa ba tayo na mayroon nahihirapan isusugod na sa ospital? Di ba supposed to be, habang andyan pa, malakas yung tao, tutulungan na mas lalong lumakas pa? Hindi yung aantayin kung symptomatic, hindi sisilipin. Yun lang naman ang inaano namin eh. Hindi naman kami mga nag-iinarte. Medyo talaga minsan high tone. Kung hindi nyo kayang gampanan yung ano, yung responsibilidad nyo, kayo mismo ang bumitaw. Hindi yung picture-picture lang kayo na magaganda, post kayo ng post na magaganda, pero sa likod niyan, nasasaktan kami sa ginagawa nyo. Ano pa ba? Yung facility dito sa amin? God, nilalangaw na.
Kasi ang dami talagang langaw. Kami-kami na lang dito, tatawag kami, sasabihin nyo na bukas. Natapos na naman ang maghapon, bukas ulit. Di ba? Bukas ng bukas. Paano kami gagaling kung bukas ng bukas? Ang pagaling namin din dito, bukas na lang din ng bukas. Pero kung makapag-live kayo, okay lahat. Ako minsan, mag- maano din naman akong kausap. Pero di ba parang kailangan tulong-tulong na lang eh. Kasi andyan na yan eh. Pero anong tulong-tulong na yan? Kung kayo mismo, nagtatago kayo sa mga suot nyo. Eh kayong pumapasok naman kayo dito, naka-P P E. Minsan nakakatawa na nga lang. Dati nakikita ko lang sa T V, tapos ngayon ako na ang nasa dito. Pero andito na yan eh. Self-monitoring, self-medication, di ba? Parang ang sakit lang. Yun ang naman ang inaano namin eh. Intindihin nyo naman kami. Yung taas hindi namin alam kasi hindi namin nakakasalamuha. Yung nasa taas namin, first swab nag-positive. Kami dito na nasa baba, puro kami O F W. Second swab lang namin to. Kaya hindi ko, pag third swab ko na pala yun. Eh, andyan na nga yun eh. Tinatanggap na lang naman namin. Ang iniintindi naman namin, yung pamilya namin doon. Paano yung family namin doon na naka-lockdown? Anong kakainin? May baby ako doon na pamangkin. Ang gata, di ba dapat pati sila iba-vitamins kasi nakasalamuhan na namin? Di ba pati sila dapat bibigyan ng supply kasi hindi sila makabili? Ang nanay ko nga nagsarado na lang ng tindahan. Hindi naman sila makabili ng isda na naglalako kasi ayaw tanggapin yung pera. Paano na? Aantayin nyo ba na may mamaho na lang sa amin? Aantayin nyo ba na meron nang magsabi na andun na, andun na? Di ba dapat habang maaga pa, tulungan na gumaling para pag makatapos, lahat naman tayo nito eh. Hindi yung kami lang, hindi yung kayo lang. Di ba tayong lahat dapat? Parang ang hirap lang, hindi nila maamin na may mga pagkakamali sila eh. Ang sakit lang sa sitwasyon na pinapabayaan kami ng ganito. Although naman nagbibigay sila ng pagkain, pero yun nga, hindi sa tamang oras. Late ang kain ng almusal, late ang kain ng tanghalian. Andun na yun eh. Pero yung magdi-deliver sa amin ng pagkain ng mga kaibigan namin, wag nyo naman harangan kasi hindi nyo nga magampanan yung obligasyon nyo na pakainin kami sa tamang oras eh. Eh kung walang magbibigay sa amin ng pagkain, mag-aantay kami ng alas dos y media na pagkain na altanghalian, di ba? Tapos ang dami niyong inaano, hindi nyo naman nasisilip kami dito. Nasaan na? O sige na, okay na, yun na sasabihin ko. Hindi ako lumabas ng bahay simula nang dumating ako katapos ng home quarantine ko. Sa bahay lang ako. Isang beses pala dahil bumili ako ng baboy, yun lang ang inaano ko. Pero never ako lumabas ng bahay starting ng ano. Ang anak, ang mas hindi ko na iniisip yung ibang tao. Ang iniisip ko, yung anak ko, yung mga pamangkin ko, yung nanay ko na senior citizen, yung baby ko na pamangkin. Kasi sila mismo starting nung nine ng alas nuwebe hanggang eleven ng eight P M, nakasalumuha ko sila eh. Di ba nila naiisip yun? Puro sila contact tracing. Tinanong naman na nila. Di ba?
Ano ba? Aantayin lang nila yung, yung, mga, yung in case na may pamilya kami doon na eto inuubo na. Di ba habang wala pang ubo, painumin ng painumin ng vitamins ng masustansya para maagapan. Hindi yung kung kailan inuubo na, saka hanapan na, oh, eto na, nahawa na. Yun lang naman ang hinihingi namin eh. Intindihin nyo naman. Intindihin nyo naman yung sitwasyon namin kasi kung kami lang, hindi namin to ginusto. Never ako naglalabas, never ako nag-aano. Pero dahil nasa sitwasyon kami, nanghihingi kami ng tulong kasi hindi naman kami namin makabili, hindi naman kami, wala naman kami mga ano. Tapos ganyan pa yung gagawin nyo sa amin, kung ano-ano mga sasabihin nyo sa amin. Tanggap namin yan, pero hindi wala kayo sa sitwasyon namin para magsabi ng kung ano-ano. Dahil kami, kung protocol lang, lahat ng protocol sinunod namin. Pero nasaan yung obligasyon nyo para sa amin? Sige po, salamat. Yun lang.